Si Emilio Jacinto ay isang Pilipinong general noong panahon ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Siya marahil ang pinakamahalagang kasamahan ni Andres Bonifacio sa Katipunan at naging instrumento sa pagsulat ng mga tuntunin ng organisasyon. Dahil dito si Jacinto ang itinuring na utak ng Katipunan. Si Emilio Jacinto ay ipinanganak sa Tondo, Maynila noong Disyembre labinlima, isang libo walong daan at pitumpu't lima. Nag-aral siya sa kolehiyo ng San Juan de Letran, at kalaunan ay lumipat sa Unibersidad ng Santo Tomas upang mag-aral ng abogasya. Dito, dalawa sa naging kaklase niya ay magiging Pangulo ng Pilipinas, sina Manuel Quezon at Sergio Osmeña. Ngunit hindi siya nakapagtapos ng abogasya. Noong siya ay labinsyam, sumapi siya sa isang lihim na organisasyon, ang Katipunan. Siya ay naging tagapayo sa mga usapin sa pananalapi at kalihim ni Andres Bonifacio. Nakipagkaibigan din sila ni Bonifacio kay Apolinario Mabini nang subukan nilang ipagpatuloy ang La Liga Filipina ni Jose Rizal. Naging patnugot at nagsulat din si Jacinto sa Kalayaan, ang pahayagan ng Katipunan. Nagsulat siya sa pahayagan sa ilalim ng panulat na Dimasilaw at ginamit ang alias na Pingkian sa Katipunan. Si Jacinto ang may akda rin ng kartilya ng Katipunan. Noong sumiklab ang himagsikan, kasama ni Bonifacio si Jacinto sa sigaw ng Pugadlawin. Sa Tejeros Convention, napatalsik si Bonifacio bilang pinuno ng rebolusyon. At noong Mayo isang libo walong daan at siyamnapu't pito, pinatay ang Supremo. Ngunit kahit wala na si Bonifacio, ipinagpatuloy ni Jacinto ang pakikibaka ng Katipunan. Tulad ni General Mariano Alvarez, tumanggi siyang sumapi sa puwersa ni General Emilio Aguinaldo, ang pinuno ng pangkat ng Magdalo ng Katipunan. Nanirahan si Jacinto sa Laguna at sumapi rin sa milisya na lumalaban sa mga Kastila. Nagkaroon ng malaria si Jacinto at namatay noong Abril labing-anim na, isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, sa Barangay Alipit, Santa Cruz, Laguna. Inilipat sa iba't ibang sementeryo ang labi ni Jacinto hanggang ilibing ito sa Himlayang Pilipino Memorial Park sa Quezon City. Sa ngayon, kilala si Jacinto bilang isa sa pinakabata at matapang na bayani. Ginamit niya ang kanyang utak, talino, at tapang upang ipaglaban ang kalayaan. Maraming mga estatwa at monumento na pinaparangalan si Emilio Jacinto, patunay sa kanyang kahalagahan sa kasaysayan. Salamat sa panonood. Pagkatapos patayin si Andres Bonifacio, dapat bang sumanib na lang si Jacinto kay Aguinaldo? Ilagay ang iyong opinyon sa comments sa ilalim. Paki-consider ang pag-like at pag-subscribe para makapanood pa ng mas maraming video tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng mga Kastila.